Hanggang dito yung mga na-relocate din. Ayun, no? At dito rin sa kabila. So, halos din, ayun, may mga laruan na. At dito din, yung mga, ayun, no? May nakalagay Barangay Molino. So, dito na sila napunta. Ayun, ang dami. Parang ang dami nilang pamilya kasi ang dami. <laughs> Magmula ilang ba, block 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na block na ganito kahaba yung mga napaglipatan ng mga taga-barangay Siniguelasan. So ayan, nandito na sila. Busy sila ngayon kasi nagigib sila ng tubig dahil wala pang tubig, mga ganun, no? Ito yung lugar nila ngayon, no? Ikutan pa natin to. Pasada. Lakaran natin para makita nyo rin yung lugar. Actually, parang maganda yung lugar na to dito. Ang bilis na nagawa dito sa may lugar na to. Parang agad-agad eh, naayos na sa bagay kapag ka ililipat ka na talaga. Mabilis lang yun. Ako, ayun lang, may music. <laughs> Copyright tayo dun. Oh, magaling dito. Bawal magtapon, oh. Ayos. Gandang hapon. So, ayun. At kanya-kanyang diskarte na pag-aayos ng mga bahay. So, ito na papunta dun sa likod.
Tulog yung bata na yun doon.
So, nilagyan, para bawal magtapon. Tama nga naman, no? May karatula. So, ito yung likod. Palayan na. Papunta dun sa kabila. Ah, yun din pala yung Hyacinth, oh. <laughs> Tanauan. Ito dito, ayun doon, sakop pa na, sa Barangay Calubcob, parang itong lugar kung saan karamihan ay maraming na-relocate na galing taga Siniguelasan. Barangay Molino naman. Okay, so ito, swerte yung nakatira dito kasi may espasyo pa dito sa gilid saka dito sa kabila. Okay, so doon naman tayo sa kabila para nakita niyo. Gandang hapon, kasama kita sa video ko, ha. Oh, shout out dito kayo to. <laughs> So medyo abala yung mga tao ngayon dito, gawa ng siyempre nag-aayos ng mga bahay nila. The same time, nag-iigib din gawa ng wala pang mga tubig, di pa nakatap yung mga tubig. Magandang hapon po. Ayun pa oh, yung mga tubig nila oh, para sa tubig. So hindi pa nakatap kaya umaasa pa sila sa rasyon ng tubig. So sa daming tao ngayon dito, sa daming residente, so abalang-abala sigurado yung nagsusupply na tubig ngayon dito. Kasi sa dami ng pamilya na na-relocate dito, eh, ewan ko lang. So ayan, yung iba na dito naman napunta. Ah, meron pa rin doon sa kabila. Ayun oh. Meron pa rin doon. Dami. Biglang naging matao. So itong lugar pala na to ay Hyacinth pa rin. Parang part ng Hyacinth. Akala ko Christoph na. Pero part pa rin pala ng Hyacinth to dito. Ayan oh. Pasyalan pa natin dito sa kabila para makita nyo rin yung lugar. So ayan, pila-pila, container, timba, kung ano man. Yung pwedeng malagyan ng tubig. So yung aso dun. Excuse me. Ayun lang, may music. So dito, iilan na lang yung mga nalipat na mga pamilya. Ayun, halos wala na dun sa dulo. Gandang hapon. So ayun, no. Meron din pala. Halos lahat na pala dito may mga tao na. Gandang hapon po. Ah, wala na dito. Ah, dulo na. Okay, so ayan yung lugar. Block 144. May music. Oh, ayos to dito. May ano na oh. Gandang hapon po. Taga Sinigulasan din po kayo, Nay?
Hindi.
Ay, ah, taga Naic kayo. Ah, okay. Oh, sa Timalan. <laughs> Sige. So, yung biglang nabuhay na yung lugar na to dito gawa ng ang dami ng tao, dami ng mga na-relocate. So ngayon, adjustment period ng mga na-relocate dito sa may Hyacinth, sa may Barangay Molino na. So nahati yung tawag dito, mga residente ng Sinigulasan doon sa may matawag doon sa lugar nila. Basta sa Sinugulasan, doon sa may coastal area.
Ayan, dito sa kabila, parang tingnan natin dito sa kabila kung may na-relocate pa. Oh, may mga naglalaro na rito. Ah, excuse. Oh, meron pa rin dito na-relocate, oh. Mga ilang pamilya. Kasama ko kayo sa video ko. Ah, taga saan kayo, Toy? Sinigulasan din? Ah, kasama din kayo sa Sinigulasan. Ito, mga taga Sinigulasan pa yung mga nalipat dito. Ayan, oh. Ay, shout out doon sa mga bata na yon. <laughs> Ayan, oh. <laughs> Gandang hapon po. So, ayan, yung mga taga Sinigulasan pa rin dito. Gandang hapon, te. Dito na sa kabila, ito na yung parang last ng mga taga Sinigulasan na mga napunta rito. At yun, syempre, kanya-kanyang adjustment ng mga pagtira nila dito. At least kahit papaano, di ba, may mga gamit sila nang malipat sila dito. So ito yung lugar. Ah, ang dami nga talaga nila. Parang ang dami nilang, gandang hapon po, te. Vlog de sa YouTube channel. Ayan, kasama ko si ate sa video ko, te. <laughs> Te. So ayun, ito na yung last na rin na lugar. Okay, so yun. Ito yung update natin dito sa mga narelocate dito sa may Barangay Molino. Gandang hapon no, mga taga Sinigulasan. At dito sila napunta, nahati yung mga nanggaling sa Sinigulasan, nahati sa dalawang barangay. Ay, gandang hapon po. <laughs> Shout out kay Kuya. <laughs> Gandang hapon po. So, ayun na nga at <laughs> oh, may naghahanap kasi sa inyo, <laughs> nagre-request kung saan daw kayo napunta. <laughs> Oh, ayun na nga. Ayun, dito na sila, Kuya. Sige, te. Ay, Kuya, shout out sa inyo. <laughs> At nahati. Yung iba naman, nandun sa kabila, malapit sila sa may, kung saan na-relocate naman yung mga taga Zapote, Bacoor. So malapit din lang itong Barangay Sinigulasan sa Zapote. So yung iba doon naman napunta, parang dito mga 90%, no, na mga inirelocate from Sinigulasan, dito napunta sa lugar na to. Ang gandang hapon sa Barangay Molino. Sakop na pala to ng Barangay Molino, itong lugar na to.
Medyo, <laughs> ay, hello. Na medyo naguluhan din ako. Kasi dati sa mga unang video natin, alam ko dito sa lugar na to, Christoph. So yung Christoph nandoon lang sa dulo, yung mga una nating video. Pero ngayon, ito naman ay Hyacinth pa. Tapos kung doon sa kabila, makikita naman natin doon yung Hyacinth din na extension. Parang lumusot dito. So yun. <laughs> Shout out dito sa mga batang to. <laughs> Okay. So ayun yung update natin dito sa mga na-relocate ng mga taga-barangay Sinigulasan. So positive naman at medyo at ano naman tawag dito. Maganda naman yung feedback nila nung na na-relocate sila dito. Although siyempre adjustment period kasi parang lumipat ka rin ng bahay, so maninibago ka dun sa lugar. So paunti-unti masasanay din. At ayon din naman nung sabi din ng mga residente. So at least kahit papaano, maayos at maganda na yung mga bahay. Kumbaga konkreto na talaga. Okay, so yun lang. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel. At syempre meron tayong tawag dito, sinalihan na charity vlogger, no? Meron tayong isa pang YouTube channel tungkol naman sa mga charity works na ginagawa natin. So doon natin ina-upload. At siyempre, ito na yung mga taga-barangay Sinigulasan. So dito sila na-relocate dito sa may Barangay Molino sa Hyacinth. Maraming pong salamat sa walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nag-views, sa mga nagsasubscribe at sa mga nagsishare. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Siyempre, maraming pong salamat sa lahat na walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Thank you, thank you po.